Sa mga pulo na sinisikatan ng araw, may katutubong wikang ginagamit ang bayang hinirang. Wika ng pag-ibig, ang pag-ibig na nag-aalab sa puso ng bayan. Pusong nagkakaisa sa isang adhika. Maglingkod sa Diyos na
Filipino.
Wikang
handa sa mabubuting paggawa.
Malaya.
Alam niyo ba? Alam niyo?
Noong December thirty, nineteen thirty-seven, iprinoklama ang wikang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Mahalagang maintindihan ang kasaysayan ng wikang pambansa, kung paano ito nagsimula bilang Tagalog, naging Pilipino at ngayon ay Filipino na.
Ang wikang Filipino ay isa sa mga pangunahing wika ng ating bansa. Bukod rito, ito rin ang ating pambansang wika. Noong nineteen fifty-nine, nakilala ang wikang ito bilang Pilipino upang mahiwalay ang kaugnayan nito sa mga Tagalog. Nagtakda naman ang Saligang Batas ng nineteen seventy-three ng panibagong pambansang wikang papalit sa wikang Pilipino. Isang wikang itinawag nitong Filipino. Noong nineteen eighty-seven, binago ang pangalan ng wikang pambansa sa Filipino. Ang pagbabagong ito ay naglalayong ipakita na ang wikang Filipino ay hindi lamang batay sa Tagalog, kundi isang pinaghalong wika na nagmula sa iba't ibang katutubong wika sa Pilipinas.
Ang wika ay hindi lamang paraan ng komunikasyon. Ito rin ay simbolo ng ating pagka-Pilipino. Nagpapakita ng pagkakakilanlan at nauugnay sa atin sa mga ninuno.
Ang tema ng buwan ng wika ngayong taon, Filipino, Wikang Malaya. Ito ay nagpapahiwatig ng pagiging malaya ng wikang Filipino na hindi lamang isang kasangkapan sa pakikipag-usap, kundi simbolo rin ng ating kalayaan at identidad bilang mga Filipino. Ito ay nagpapaalala sa atin ng ating responsibilidad na pangalagaan at palaganapin ang ating sariling wika. Ito ay isang mahalagang bahagi ng ating identidad at kultura at dapat nating gawin ang lahat upang mapanatili ito para sa susunod na henerasyon.
Kaya, mga kapwa ko mag-aral, guro, at maski ang buong Pilipinas, ikinagagalak natin ipagdiwang ngayong Agosto na ang wikang Filipino ay isa ng wikang malaya.